Ito po yung nasa may SIDC, ito yung mga poste, no, tinayo dito, no. So okay na itong proyekto dito. So wala nang sabit, no. Okay na. Wala yung petition dito is umurong na rin at wala nang silbi. Kasi sabi nila dito is tuloy-tuloy na yung trabaho nila. Kahit na merong kahit na may bantang ipatigil, ipa-alignment, pero wala silang konti lang yung nagrereklamo dito. Kaya ito, tuloy-tuloy na itong trabaho nila dito. So mamaya, no, tatawid tayo ng Samal Island. So titingnan natin doon banda. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like and share. So update naman tayo dito, no, sa may SIDC, itong bridge Samal Connectors. So mamaya tatawid tayo ng Samal Island. Titingnan din natin dun sa labas, sa bandang Limao Samal Island. So dito muna tayo. So update tayo. Tara, let's go. So ito na po yung ginagawa nila dito, no. Ito yung ginagawang poste. Itong ikaapat, no. At yung ikatatlo, may mga buhos na rin ng samento at meron na ring tapos na, no. Naitayo na talaga yung poste dito. May apat na nakatayo na, no. At ito yung banda, ito yung dadaanan ng tulay, no. At ito yung forma ng tulay paglabas dito sa may Lanang Road. Ito po yung tsura, no. At then ang dito sa bandang dagat, ito po yung disenyo ng tulay na katulad ng Davao River, no? Very iconic din ang gagawin. Ito yung disenyo niya patungo ng Samal Island.
So ganun pa rin, no, tuloy pa rin yung trabaho dito na Davao to Samal Bridge Connectors kahit na merong issue na alignment, pero tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nila dito, no? Kasi ito nakaarangkada na, so tuloy-tuloy na itong proyekto, hindi na ito na mapipigilan, no? Ito, oh, dalawa, oh, at saka ito. Yan. Sayang naman kung hihinto ito, malaki tulong ito sa taga Samal Island. Sigurado magbo-boom yung mga investors diyan sa Samal Island. Pag ito ang tulay naitayo na dito, no? Davao to Samal Bridge Connectors.
So ito na po yung bandang dagat, no. So wala nang problema itong proyekto kahit na may mga nagreklamo. Kaunti lang yung nagreklamo pero tuloy-tuloy na yung trabaho dito. Dahil yung petition ng sa may Korte Suprema, walang power. Walang power. So tuloy-tuloy na yung trabaho nila dito. At ngayon, break time ngayon sa mga workers. Mamaya, mga bandang alauna, i-start naman sila sa pagtrabaho dito. So ngayon, no, patungo tayo ng Samal Island. Tatawid po tayo. So tara, let's go! At muling natsimpuhan natin na dumaan yung cargo ship, no? Pabalik ng Sasa. Ito, oh, dumaan sa gitna ng ginagawang tulay. Oh, natimingan po natin, no? Okay. Ayos. Tatawid po tayo ng Samal Island. Doon po tayo sa Limao. So tara. Let's go.
Ito po yung facilities ng mga Chinese dito, no? So itong nakikita nyong may green, dito yung gagawin roundabout. Dito po yung lalanding ang tulay, no? Galing ng Davao dito sa Samal.
So yun, nandito na po tayo, no, sa may Limao Samal Island. Itong nakikita nyo, ito yung Limao, no. So dito, ito yung landing site ng tulay. Yung kanina doon ako sa may SIDC, may isang construction worker. Ang kanyang trabaho isa nasa labas lang sila. Yung may ginagawang poste. Pero ang bandang dagat, mayroong subcon. Ngayon, ang sabi nila, tuloy naman ang trabaho nila dito kasi yung finding ng reklamo eh wala na pala. Resolve ba nilang 10 days, okay naman, walang problema sa ilalim ng dagat. So tuloy-tuloy yung trabaho ng itong proyekto Davao to Samal Connectors. So wala na. So na yung nagreklamo, konti lang pala. Yung parang sariling pakanan lang ang kanilang iniisip, hindi parang pangkaramihan. So ito, tuloy-tuloy yung trabaho nila, no. So ito po, oh, meron na pong ginawang hagdanan ng mga tao para makagawa ng poste. Oh, ito po 'yun, no. Oh. Ah, wala na. Tuloy-tuloy na.
At dito sa landing site, dito yung gagawin roundabout o rotunda. Itong may green na net. Ito po yung gagawin ng rotunda. So yun, nakita po natin dito. Nandito pa tayo sa may Samal Island. Dito tayo kumuha ng aerial. Okay. Ayos. So ito yung nakikita nyo sa likuran ko, yung itong kalsada. Ito yung patungo ng Babak, no? So nandito yung banda yung gagawing roundabout. At ito yung mga parte dito sa likuran ito. Kasali ito sa project kasi may TCC na lalaparan ang dito patungo doon sa may Paradise, Bridgeport, no? Ito po yung daanan. So hanggang dito lang yung update natin dito sa may Limao Samal Island Bridge Project Davao Bridge Connectors. So yun. Thank you so much. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo. So itong parte na to, meron na pong ginagawa silang poste dito, no? Itong landing site ng Limao Samal Island.